Ngaa si kumpare lang imo tagaan sang imo tinapay marihaw. Pre! Pre!
Oh, mare.
Dali bala pre.
Nga man.
Oh. Oh, basaha bala oh, may nag-comment oh. Nga ako no si kumpare lang imo tagaan sang imo tinapay marihaw.
Uy.
Nga ikaw lang gid kuno akong tagaan, pre. Siyempre, pre. Ang akong tinapay para lang gid na sa imo.
Paghipos, mare. Kinit balang ulo kos tinapay nga pudpod na dogin karas-karas ka kuring.
哎呦我的妈！
Ginatagan mo ko tinapay, ang tinapay mo dogin tusik-tusik ka manok.
Ya, amo na nga ang tinapay ko para lang gid kay kumpare.
What? 哎呦我的妈！
Tuloy.